Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Alam mo bang marami pa palang gamit ang plantsa? Yan ay bukod sa pantanggal ng gusot ng ating mga damit at pantuyo ng mga damit kung kailangan ng isuot pero basa pa. Narito ang ilang iron hacks mula sa Brainy Crafts. Una, eto talaga, lawakan mo ang iyong pag-iisip dahil marami pang magagawa ang plantsa. Magpiprito ka sana ng itlog, kaya lang naubos ang LPG, walang problema. Itihaya ang plantsa, painitin, ipatong ang kawali na may mantika. Pag uminit na ang mantika, ilagay ang itlog at antayin ito ay maluto. Toasted bread, very simple. Balutin lang ang sandwich gamit ang aluminum foil. Ipatong ang plantsa sa sandwich for about 2 minutes na nakaset sa maximum heat. Saka ulitin ang proseso sa kabilang side naman. So meron ka ng sandwich press. Magluluto ka rin ba ng bacon? Ganon din ang gawin mo. Ibalot ang bacon sa aluminum foil. Patong ang plantsa sa aluminum foil na may bacon sa loob sa loob ng isang minuto na nakaset sa maximum heat. Ganon din ang gawin sa kabilang side ng nakabalot na bacon. Para naman sa iba pang pamamaraan, ang plantsa ay maaari ding gawing DIY sealer. Balutan ng aluminum foil ang bukas na takip ng plastic. Plantsahin lamang ito for 5 seconds na nakaset sa medium heat. O, diba? Para ka nang may automatic sealer. Meron bang hindi matanggal na price tag sa box ng binili mong gamit? Patungan lang ng papel ang price tag saka ito plantsahin for 5 seconds na nakaset ang init ng plantsa sa medium. From there, madali mo nang matatanggal ang dikit ng price tag. Bumakat ba ang paa ng mesa sa carpet? Patungan lang ito ng basang towel, saka plantsahin for 10 seconds at nakaset ang init sa maximum. Makikita mo, babalik sa dating korte ang carpet. Kung natuluan naman ng kandila ang lamesa, madali rin itong tanggalin. Ipapatong mo ang tissue, pagkatapos iset sa medium ang init ng plantsa, saka punasan ang tulo ng kandila. Kung nadumihan naman ang plantsa matapos itong gamitin, madali lang yan linisin. Paghaluin ng toothpaste, baking soda at suka. Buksan ang plantsa at iset ito sa minimum heat.
Gamit ang matulis na bahagi ng sponge, ipangkuskus na ang pinanghalo mong mixture, yung toothpaste, baking soda at suka. Saka punasan gamit ang basahan. Ang ating iron hacks ay mula sa Brainy Crafts. Ako po si Jo Cabrera Alabastro para sa Utak Langgam.